Nak, sa likod lang ka na.
Mga higala, naa ko diri sa Toril Poblacion, no, kung asa gina-celebrate nila ang fiesta sa Santo Rosario Parish Church, which is happening tomorrow, October seven. Karon ang bisperas ug atong makita, mga higala, nga ang lugar perti naka dasok tungod sa kadaghang mga tao nga naa diri karon aron makiselebrar sa maong nga event. No, mao ni siya, no. Mao ni ang main road, mao ni ang Agton, Agton Street. Naa lang ko diri sa may ah, District Hall. Kanang nakita niyo sa atbang mao na ang District Hall. And then diri sa pikas naa diri ang park, which is natabunan, no. Partially blocked aning mga lines of ah, pop-up stores, mga ukay-ukay. So mao na siya ang atmosphere karon diri sa Toril Poblacion kung asa nagselebrar sila sa fiesta sa Santo Rosario Parish. So kana lang sa ang atong mahatag sa inyo, mga higala, nga update diri sa Toril Poblacion, and goodbye.